Yan mga kuys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Ako po ulit si Kuya Jess Moto, ang pinakapoging vlogger sa lahat. So ngayon po, may ginagawa si partner na tmx125. Niya pa pala si partner. Nagpalit po siya ng oil seal dito po sa ating gear shift indicator, neutral indicator. So yun po yung kanyang sensor. So nga pala mga kuys, pag magpapalit kayo ng oil seal dun sa may gear shift indicator sensor natin na nabubuhay yung 1, 2, 3, 4, 5. So kailangan nyo pong tanggalin yung cover po ng ating stator.
Sir.
So ang sukat po ng ating oil seal is, ano natin, i-focus natin.
Oo nga sir, eh, nakakahiya na eh. Eh, ang tagal kasi mag-respond ng bangko gawa ng
14 by 22 by 5 ang sukat ng kanyang oil seal. And then yan po yung kanyang code.
Pero hinahanap namin yung ano, yung
Yun. 14 by 22 by 5. So 91203 KSW G11. So yun po yung code pang TMX125. So kung nagpalit na kayo ng oil seal ng sprocket sa cambio, so yun po yung isa pang meron pang oil seal. Ito, sa may gear shift indicator sensor. So nga pala mga koys, for your info, ground po yung supply niyan. Ground po yung sinusupply niya dun sa ating panel para umilaw yung neutral 1, 2, 3, 4, 5. So pagbubukas po ng stator, napaka-basic na naman yan. Kailangan nyo lang 8 mm. Tapos makakalas nyo na yung stator. Stator cover. So dito nga pala kami sa labas, tabing highway. Kasi po pag tricycle, hindi po kasya doon sa loob. Motor lang kasya doon. And then si sir, yung customer, siyempre oil seal lang ang pinapapalitan. Tapos nagpa-change oil, nagpapa-tune up, nagpapa-adjust siya ng valve clearance kay partner. So ito na, nadali na rin yung kanyang stator. So ito pa yung pinakaunang stator ng motor ni sir. So ito is version 1. Sunog na yung niya, light coil, tsaka yung charging coil niya. And then primary coil niya, mahina na rin. So ayan, papalit tayo ng bago. So mas pinili ni sir na palit tayo ng stator na bago. Yung original. Yan.
So mga koys, sa mga nagtatanong dyan, ano ba yung much better? Ano ba mas maganda? Battery operated or stock na stator drive? So kung tatanungin nyo mga koys, much better palit tayo ng bago. Kung meron din naman kayong budget, or kung wala pa, pag-ipunan nyo na pambiling stator na bago. So kailangan nyan is stator drive pa rin. Mas maganda yan mga koys kasi yan yung ano niya. Yan talaga yung stock na function ng stator natin, ano. So sa mga wala naman budget, pwede tayo magpa-battery operated. So syempre kailangan i-check nyo pa rin yung ating light coil at saka yung ating charging coil. So may video na ako niyan. Hanapin nyo lang sa channel. Pagpapalit ng stator, ng replacement, meron na rin ako niyan. So ito mga koys, sa mga nagsasabi, mahuna daw stator ng Alpha. So yan po, ang nagiging cause po niyan is kapag po tayo is laging push button, and then, yung pong ating oil seal dito sa likod. So meron po dito sa likod po ng stator, may oil seal pong malaki yan. So pag matigas na, so mas dumadami yung langis dito sa part na to. So masyado pong nabababad sa langis yung ating stator. So yun naman is talagang babad sa langis, pero dapat hindi po ganyang ano, sobrang dami. At isa pa pong cause kung bakit nasisira po yung stator natin, sa sobrang tagal po ano natin, for ano po natin, pagpapalit ng langis. Yung pong for maintenance. Kasi, bakit ko po nasabi na sa langis kasi, pag po yung langis natin kumukonti, or matagal natin hindi siya na-change oil, sobrang pong umiinit yung makina natin. So, nakaka-apekto po yun sa ating stator. So, madali po nasusunog yung ating stator. So, ito, motor na sir, siguro estimate ko mga ano to, 7 to 8 years kasi version naman pa to. Meron pa tong kill switch. Stainless paint ang butcho. Napakatagal na nitong motor na ito. So, ito, first time pa lang si sir magpapalit ng stator. So, ibig sabihin, matibay yung stator na sir. And then, nakakapag-maintenance siya ng ayos sa change oil. At saka mapapansin nyo, maganda yung sa pyesa. Malinis. Magandang maganda. So, Honda oil lagi yung ginagamit niya. 10W30. Hindi siya gumagamit ng ibang langis. So, yan lang mga koys, basic tips lang yung sinabi ko. So, sa mga nagtatanong po, stator drive or battery operated, much better pa rin po yung stator drive. Pinaka the best po yan. Para sa akin, ano. Pang emergency yon, pwede. Battery off. Walang budget. Kailangan ng makatakbo ng motor kasi gagamitin na emergency. Pwede tayo magpa-battery operated.
So yun lang mga kuys. Sinusunod na ni partner. Yan, si partner nga pala, hindi gumagamit ng feeler gauge yan. Kinakapakapa lang kasi yung kamay niyan. Ano yan, may sukat na yung kamay niyan. May <laughs> naka ano na yung 0.06 tsaka 0.08. Hindi, biro lang mga kuys. Dito po sa amin sa Honda, gumagamit po kami ng feeler gauge. So sa mga nagsasabi po na yung mga mekaniko sa kasa, chinchoy lang ang alam gawin. Kakamali po kayo. Kahit po hindi yung sa amin kinuha, ginagawa po namin. Basta po Honda yung motor. So yun lang, peace out.